Ang lalaking si Sonny ay naglakbay sa isang malayong bayan, umaasang makukuha niya ang trabahong ipinangako sa kanya. Subalit pagdating niya sa auto shop ay sinabihan siya ng boss na may nakauna na sa pwesto niya, kaya umalis na lang si Sonny na bigo at walang trabaho. Nang gabing yun, habang natutulog siya sa bangko ay narinig ni Sonny ang matandang lalaki na inaatake ng isang magnanakaw. Agad siyang sumaklolo, at dahil sa laki niya ay natakot ang snatcher at tumakas. Ang pangalan ng matandang lalaki ay George, at habang kinakapanayam sila ng pulisya ay dumating ang isang sexy at yummy babae na si Larissa at niyakap si Tatang. Ipinakilala ng matanda ang kanyang misis kay Sonny at inanyayahan niya ang lalaki sa kanyang bahay upang pasalamatan ito. Nalaman ni George na siya ay isang mekaniko kaya inalok niya si Sonny na magtrabaho sa kanya at sinabing maaari siyang tumira sa kwarto na nasa itaas ng shop. Nang maglaon ay narinig ni Sonny ang pagtatalo ng mag-asawa kung saan ay sinasabi ni Larissa na hindi niya nagustuhan ang pagpapatuloy ng mister sa isang estranghero. Giit ni George na utang niya ang kanyang buhay kay Sonny at sa huli ay sumang-ayon din ang misis. Ilang sandali pa ay napangiti na lang ang mekaniko nang marinig niya ang bakbakan ng matanda at ng kanyang seksing asawa. Kinabukasan ay inilibot siya ng boss sa shop at ipinakita sa kanya ang tinatrabaho niyang kotse na giit ng matanda ay ibibigay niya sa kanyang misis bilang regalo. Madalas na pinagmamasdan ni Larissa si Sonny habang ito ay nagtatrabaho. Nahuli siya ng mister, ngunit hindi siya pinagdududahan ng matanda. Madalas na magpalitan ng tingin ang dalawa at tila ay nagsisimula na silang maakit sa isa't isa. Ang kanilang lihim na pagkasabik sa isa't isa ay halos hindi na maipagkakaila hanggang sa isang araw ay sinabihan ni Larissa ang mekaniko na kung gusto nitong manatili ay dapat na niyang ihinto ang pagtingin sa kanya. Nilandi ni Sonny ang misis at tinanong kung bakit niya pinakasalan ang matanda. Sinabihan siya ni Larissa na tumigil na at umalis ito. Habang naghahapunan ay patuloy na nagtitinginan ang dalawa. Kalaunan ay kumuha si George ng isang bote ng alak at sinabihan niya si Sonny na kumuha ng baso at yelo sa kusina. Doon ay sinimulan niyang himasin si Larissa at hinayaan naman siya ng misis hanggang sa tuluyang bumigay ang kanyang katawan. Gayunpaman, naputol ang kanilang mainit na sandali nang tawagin ni George ang mekaniko. Kinabukasan, sinabi ni Sonny sa matanda na nakita niya online ang hinahanap nitong spare parts ngunit ito ay nasa kabilang bayan. Nang umalis si George upang kunin ito, tinanong ni Larissa ang mekaniko kung gaano katagal mawawala ang kanyang mister at tugon ni Sonny na sakto lang para sa 3 rounds. Sinimulan niyang landiin ang misis at ilang sandali pa ay hindi na napigilan ni Larissa ang uhaw kaya tumalon siya sa mekaniko at nagpa-change oil. Makalipas ang ilang oras ay dumating si George at ngayong maayos na ang kotse ay ipinakita niya ito sa kanyang misis. Tuwang-tuwa ang matanda dahil umandar na ang kotse at nang umalis siya ay sinabihan ni Sonny si Larissa na dapat silang mag-ingat. Nag-aalala ang misis dahil hindi pa niya kailanman niloko ang kanyang mister, kaya sinabihan niya ang mekaniko na hindi na nila dapat yun ulitin. Pagbalik ni George ay ibinigay niya ang susi sa kanyang misis at tuwang-tuwa ito sa regalo ng matanda. Nang gabing yun ay nag-inuman ang dalawang lalaki at makalipas ang ilang tagay ay nakatulog na ang matanda sa sopa. Agad na pumunta si Sonny sa silid ng mag-asawa kung saan ay tumalon si Larissa sa kanya at nagsimula na naman silang magbakbakan. Tinanong ni Sonny ang misis kung may plano itong iwan si George at giit ni Larissa na sinubukan niya noon, ngunit nahirapan siya sapagkat wala siyang pera. Sinabihan niya ang mekaniko na kung may pera lang siya ay aalis siya kasama niya.
Kinabukasan ay sinabihan ni George si Sonny na sumama sa kanya dahil may pupuntahan sila. Dinala siya nito sa isang bakanteng lote kung saan ay ibinunyag ng matanda na gusto niyang magtayo ng racetrack doon at ibinahagi niya sa kanyang mekaniko ang kanyang mga plano. Nang maglaon ay dinala naman ni Sonny si Larissa sa lote at sinabi sa kanya ang tungkol sa plano ni George. Sambit ng misis na ito na marahil ang paraan upang mabago ang kanilang buhay at giit niya na kung mawawala lang sana si George ay mapapasa kanila ang buong lote. Nabulunan si Sonny at sinabing hindi maganda ang kanyang iniisip. Tugon ng misis na huli na ang lahat dahil matagal na niya itong plano bago pa sila nagkakilala. Nang gabing yun ay umiyak si Sonny at hindi siya makatulog habang iniisip ang plano ni Larissa. Nang makita niya ito sa bintana ay napagpasyahan ni Sonny na hayaan na lang ang misis na gawin ang gusto nito. Kinabukasan ay ipinakita ni George sa kanyang asawa ang pinaplano niyang racetrack at naiinis si Sonny na makita silang nagkakasiyahan at maya-maya pa ay umakyat ang dalawa sa kwarto para magbakbakan. Nang gabing yun ay sinabihan ni George si Larissa na siya ay nagseselos at pagkatapos nito ay sinibak niya ng matindi ang misis. Sinimulan na ang paggawa ng racetrack at isang araw, nagpaalam si Sonny na uuwi siya sa kanila ng ilang araw dahil may sakit ang kanyang kapatid. Subalit, palusot lang pala yun para masolo niya si Larissa sa isang motel. Sinimulan nilang magplano kung paano nila ididispatcha ang matanda at nakaisip si Sonny ng ideya para palabasin ito na isang aksidente. Araw-araw na nagsibakan ng dalawa habang ang matandang mister ay abala sa kanyang racetrack. Nang maglaon ay dinala ni Sonny si Larissa sa garahe para ipakita sa kanya kung paano maaksidente si Sonny sa pamamagitan ng paghulog ng traktor sa kanya. Gayunpaman, kakailanganin niya si Larissa para hilahin ang lever. Nag-aalangan ang misis, ngunit nagawa siyang kumbinsihin ni Sonny. Isang araw, humingi ng tulong si Sonny kay George para ayusin ang traktor. Nang nasa posisyon na ang matanda ay pumuslit si Larissa at hinila ang lever dahilan para mahulog ang sasakyan. Subalit, kasamang naipit ang braso ni Sonny at nang subukan siyang tulungan ni Larissa ay sinabihan niya itong umalis at itapon ang kanyang sandalyas sapagkat meron itong dugo. Nagpalit si Larissa ng maruming sapatos at pagkatapos niyang itinapon ang sandalyas sa kalsada ay dumiretso siya sa bayan para magkunwari na nag-grocery. Tumawag si Sonny sa 911 upang humingi ng tulong at pagbalik ni Larissa ay sinabihan siya ng detective na si Crawford na nasawi ang kanyang mister. Nagkunwari siyang nabigla at pagkatapos ay iniyak niya ang bangkay ng kanyang yumaong mister. Nang gabing yun, ibinahagi ni Detective Crawford sa kanyang kasamahan ang kanyang napansin kanina. Giit niya na maayos ang damit ng misis ni George ngunit nakapagtataka na nakasuot ito ng maruming sapatos para mag-grocery. Hinala niya na baka pinalitan ni Larissa ang kanyang sapatos dahil may dugo ito, kaya plano ng detective na halugugin ang kalsada mula sa bahay hanggang sa grocery. Samantala, dumating si Sonny sa bahay at tinanong niya si Larissa kung saan niya itinapon ang kanyang sandalyas. Habang naghahanap ang dalawa ay nakaramdam si Larissa ng pagsisisi at sinabing hindi nila yon dapat ginawa. Nagalit si Sonny at sinabing nangyari na ang nangyari. Maya-maya ay nakita nila ang sandalyas at sinunog ito. Kinabukasan, pinuntahan ni Detective Crawford si Sonny para tanungin tungkol sa pagkamatay ni George. Hinala ng investigador na baka pinatay niya ang matanda para makuha nito ang magandang misis at kanilang kayamanan, subalit pinabulaanan ni Sonny ang akusasyong ito. Nang umalis ang detective ay lumapit si Larissa at sinabing nag-aalala siya. Ang di nila alam ay nakamasid lang si Crawford mula sa malayo.
Paglipas ng mga araw ay unti-unti nang natapos ang pagpapagawa sa racetrack na ngayon ay pag-aari na ni Larissa at masaya silang pareho sapagkat gumana ang plano nila. Isang gabi ay tumawag ang detective para imbitahan si Sonny sa istasyon. Pag-alis ng dalawa kinabukasan ay sinamantala ni Detective Crawford ang pagkakataon para pasukin ang shop at mag-imbestiga. Nang maglaon ay dumating ang detective sa istasyon at kinausap ang mekaniko. Giit ni Crawford na hindi siya naniniwalang aksidente ang nangyari kay George sapagkat ayon sa medical report ay dalawang beses binagsakan ng traktor ang matanda. Ipinakita nila ang video kung saan ay ipinahiwatig ng detective na marahil ay gumamit si Sonny ng lubid para hilahin ang lever o merong tao na humila dito kagaya ni Larissa. Flashback sa araw na pinatay ng dalawa si George. Sa unang beses na nahulog ang traktor ay nagawa ni Sonny na makatakas, ngunit nabuhay pa ang matanda. Hinila muli ni Larissa ang kadena upang maitulak pa ni Sonny si George, ngunit aksidente itong nabitawan ng misis, dahilan para madurog ang matanda at ang kamay ni Sonny. Nag-aalala si Larissa na baka makulong sila, ngunit tiniyak ni Sonny na walang sapat na ebidensya ang mga pulis. Tinanong ng misis kung idadamay ba siya nito sakaling mahuli siya, at giit ni Sonny na hinding-hindi niya gagawin iyon. Ilang sandali pa ay si Larissa naman ang tinawagan ng detective upang imbitahan sa istasyon. Nag-aalala ang misis at sinabing hindi siya maaaring makulong lalo na't ipinagbubuntis niya ang kanilang anak. Dahil dito ay nagpasya si Sonny na aminin ang krimen at sinabing walang anumang kinalaman dito si Larissa. Kinabukasan ay nakatanggap ang misis ng liham mula kay Sonny kung saan ay sinabi nito na inako na niya ang krimen upang protektahan si Larissa at ang magiging sanggol nila. Ilang taon nang makalipas simula nang makulong si Sonny ay pinapadalhan siya ni Larissa ng mga liham na may larawan ng kanilang anak at dahil dito ay walang kamuwang-muwang ang mekaniko sa totoong ginawa ng babae. Sa umuusbong na racetrack ni Larissa ay makikitang binibigyan siya ng mga larawan ng anak ng isa sa mga empleyado at ginamit ito ng misis upang mapaniwala si Sonny na meron talaga silang anak. Sa umpisa pa lang ay ginamit lang talaga ni Larissa ang mekaniko dahil ang totoong kalaguyo niya ay ang snatcher na muntikan ng pinatay si George sa kalye. Matagal na sana nilang nadispatcha ang matanda kung hindi lang nakialam si Sonny. Sa huli ay naging matagumpay ang lahat ng plano ni Larissa habang si Sonny ay naghahanda na para sa hatol sa kanya na kamatayan. Salamat sa panunood. Huwag kalimutan i-like at mag-subscribe na rin sa ating channel. Para maging updated sa mga bagong recaps, hampasin mo lang ang notification bell.